Itong Philippine National Police naman tiniyak na hindi maapektuhan ang kanilang police operation sa kabila ho ng pinsala na iniwan pa rin ng bagyong Tino sa ilang uh, police offices nito. May buong detalye dyan si Bombo Bea Piniza.
Tiniyak ng Philippine National Police na hindi maaapektuhan ang kanilang police operations sa kabila ng mga natamong pinsala ng ilang police offices sa mga apektadong rehiyon bunsod pa rin ng bagyong Tino. Ayon kay Executive Officer of the Directorate for Police Community Operations, Police Colonel Jesse Tamayaw, sinisiguro ng kanilang hanay na magtutuloy-tuloy lamang ang pulisya sa pagsasagawa ng kanilang mga police operations, lalo na sa mga ganitong sitwasyon kung saan nakikitang kailangan talaga ang presensya ng kapulisan. Anya, sa kabila ng mga danyos na naitala ay gagawa at kikilos pa rin ang pulisya para makapaghatid ng serbisyong publiko bilang bahagi ng kanilang mandato.
Hindi, uh, sinisiguro natin yung uh, ating uh, uh, police operations is uh, tuloy-tuloy yun. No? Dahil uh, sa ganitong uh, mga sitwasyon na talagang kailangan yung ating uh, kapulisan. Kahit pa siguro meron damage, gagawa at gagawa ng ating mga kapulisan para sa ganun, tuloy-tuloy yung ating serbisyo sa ating mga kababayan.
Nananatili namang nakataas ang full alert status sa mga apektadong rehiyon, partikular na ang Western, Central at Eastern Visayas, Negros Island Region, Caraga at iba pa para matiyak ang seguridad at kaayusan sa mga apektadong rehiyon at makapagbigay rin ng karampatang assistance sa mga residente. Paliwanag pa ni Tamayaw, ang mga nakatalagang tauhan sa ngayon ng Philippine National Police ay mula mismo sa mga units mula sa himpilan ng mga regional headquarters sa mga apektadong rehiyon, habang may mga naka-standby din na mga tauhan na siya namang ide-deploy kapag kakailanganin at maging ilang standby mula naman sa mismong national headquarters.
Uh, on full alert pa rin yung uh, ating mga affected uh, areas. Sa ngayon, ang mga response natin, yung mga deployed personnel natin is uh, galing din sa mismong mga units natin, no? Particularly, of course, yung uh, regional headquarters natin, uh, they have their uh, stand, standby support personnel, which is, as I've said a while ago, lahat ito nagamit natin dahil sa uh, talagang uh, kailangan. And then aside from that, of course, no, uh, meron tayong uh, mga standby support from uh, national headquarters, particularly.
Samantala, batay naman sa datos, anim na pong mga pulis na ang kasalukuyang apektado ng bagyo, habang nakatanggap naman ng pinsala ang himpilan ng Negros Island Region at maging ng Western Visayas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.